Mga ka-Faye, bago ko nga pala po simulan na aking video, wag na wag niyo po kakalimutan na mag-like, comment, share, and subscribe sa aking YouTube channel, Fhaetv TV po. And mga ka-Faye, kung gusto niyo nga pala po mag-order ng mga lalagyan ng mga taniman nyo kasi ginugulo ng mga anak nyo, mag-order lang po kayo sa Urban Wood Naga by Mama Jo. Mag-order lang po kayo doon kasi po marami po doon mga lalagyan ng mga donuts pag magpa-party-party kayo, ganun. Marami po doon. At may mga, yun nga po, may mga lalagyan ng mga tanim and yung pong ano, lalagyan siya ng wine. Pero po, pang-gift po, hindi po talaga yung pag mag-inom kayo lalagyan. Pang-gift po siya na lalagyan ng wine. Kahoy po siya, pero maganda po siya. Ay! Ayun pala si Mare, oh. Balita ko naghanap daw yun ng lalagyan ng mga taniman. Kasi kung ano-ano daw nilalagay ng mga anak nun doon sa mga tanim niya. Puntahan ko. Uy, Mare! Balita ko, Mare, naghahanap ka daw ng mga lalagyan ng mga taniman mo. Ay! Mars ko pala yan. Ay, oo, Mars. Naghahanap ako ng lalagyan ko ng mga taniman, Mars. Kasi, Mars, alam mo yung mga anak ko, napakalikot ng mga kamay. Nilalagyan ng mga laruan sa ilalim ng lupa yung mga tanim ko. Kaya namamatay yung mga tanim ko, kalikot-likot ng kamay. Mars, may alam ako kung saan bibili niyan ng mga lalagyan niyan. Kasi may kakilala ako, Mars, eh. I-ano mo lang, i-search mo lang, may page din sila. Tingnan mo yung mga ano, mga gamit nila. Ano, Urban Wood Naga by Momajo. Urban Wood Naga by Momajo. Yon. Like mo na rin yung page nila. Ay, oo, Mars. Urban Wood Naga by Momajo. Ay, o sige. I-search ko at ilalike ko na rin yung page nila. Alam mo ba yung mga tinitinda nila? Kasi wala akong load eh, kaya hindi ko makikita. Sige nga, Mars, anuin mo, sabihin mo kung alam mo. Mars, ito yung mga tinda nila. May mga tinitinda silang mga ano, Mars. Di ba yung mga donut, lalagyan ng mga donut para pag nagpa-party-party tayo, ganun. And meron pa sila yung, di ba, ang lalagyan ng wine, pero yung panglalagyan ng mga gift. Ganon. And meron pa silang mga lalagyan ng mga laruan para sa mga anak mo. Na pagkalat ng laruan, pwede mo ilagay sa may taas. Tapos, ipapababa na lang nila. Oh. Yun mga tinda nila, nakalimutan ko kasi yung iba. May meron pa nga mga, yung lalagyan ng mga taniman, ganon, meron nun.
Ay, Mars, ang dami pala. Sige, bibili ako nung anong yung lalagyan nga ng tanim at yung lalagyan ng donut para pag nagpa-party-party tayo. Ano yun? Lalagyan ng wine. Ah, hindi yung talagang ano, pang-gift lang talaga siya. Ah, lalagyan lang ng gift ng mga lalagyan ng wine. Oh, ganun. Hindi ko kasi kita yung maintindihan eh. Sige, bibisitahin ko nga mamaya yung page nila at magpapaload na lang ko mamaya. Pupuntahan ko na rin bukas para makabili na ako. Mars, bakit bukas pa? Pwede naman ngayon, Mars. Samahan kita, Mars, kung saan yun. Ay, bukas na lang nga, Mars, kasi may ginagawa pa ako eh. Si Mars, parang excited pa sa bibili. Eh, di kung bukas, di bukas na tuloy, Mars.